Ito yung payong na hindi talaga tumatagos ang init ng araw.
Matibay, hindi masisira kahit mahanginan.
Makapal, automatic at buy one, take one. At dahil sobrang init nga ng panahon ngayon mga mare, mas half talaga yung payong pag lumalabas ka ng bahay.
Mas kaya
Kaya nag-check out na ako nitong payong, hindi lang isa kundi dalawa na. Automatic na rin ito, isang pindot lang at bubukas na. Napansin ko rin na makapal yung material na ginamit. Kapag isasara naman, syempre pipindutin lang ulit. Yung ganitong quality ng payong ay mahal sa mall. Pero ito mga mare, nabili ko lang ng one hundred ninety-five pesos at dalawa na. Ganito naman ito sa loob at makapal din yung mga wires na ginamit. Ito nga din yung trending na payong ngayon mga mare. Kahit mahanginan at bumaliktad ay bumabalik ulit. Hindi lang sa init ng araw kakayang protektahan.
safe
Safe din gamitin sa malakas na ulan at hangin. Tinry ko na nga rin itutok itong ilaw ng flashlight. Chinek ko mga mare kung tatagos yung kanyang ilaw. Pero kahit itutok, wala talagang lumilitaw. Ang ibig sabihin lang nun mga mare, hindi talaga tumatagos yung init ng araw.
ang
Kaya naman lumabas ako ng tanghaling tapat para ito'y masubukan. Yes mga mare, very effective. At napansin ko rin na tama yung laki nito. At syempre, tinry ko ulit baliktarin. At ito'y bumabalik pa rin. Sobrang sulit kaya kung gusto mo rin, add to cart and check out.
Ganda rin nga pala tong nabili kong vacuum bottle dahil nga one hundred percent stainless steel na nga rin siya. At hindi nga lang yan, nag-i-stay nga yung cold niya for twenty-four hours at nag-i-stay naman yung hot niya ng eight hours, o diba? Kaya naman kung gusto nyo matry at bumili din ng gantong vacuum bottle na super mura at affordable, ililink ko na nga lang sa comment section para maka-order na rin kayo. Dumating na nga tong parcel na inaantay ko. Hindi ko na nga pinatagal pa at binuksan ko na nga rin agad. Umorder nga pala ako sa TikTok shop ko nitong vacuum bottle. Dahil nga nagte-trending to, abay tinry ko nga. Napakabilis nga rin itong dumating dahil one to two days nga ay nandito na agad at na-deliver agad sa amin. Binuksan ko na nga agad yung box at kinuha ko na nga tong vacuum bottle. Abay grabe, hindi nga talaga ako binigo ng seller na to. Napakaganda talaga ng vacuum bottle nila. At kung namamahalan nga kayo sa Aqua Plus bottle, abay sign na nga to para bumili din kayo ng gantong vacuum bottle. Hindi nga halatang mumurahin nga lang to dahil nga mukhang sosyalin. Dahil nga naka-flash sale, nabili ko nga lang to ng one hundred eighty-seven pesos. Ang original price niya ay nasa two hundred plus kaya naman nakamura ko lalo. At dahil nagustuhan ni Jelix Mapagmahal yung unang vacuum bottle na nabili ko, binigay ko na nga sa kanya para nga mapalitan yung bottle niya na ginagamit sa trabaho. At dahil nga nagustuhan ni Jelix Mapagmahal yung unang vacuum bottle na nabili ko ay umorder nga ulit ako sa TikTok shop. At dahil favorite color ko ang purple, kaya naman purple na yung in-order ko. Yung unang order ko kasi ay wala yung purple dahil sold out na, kaya naman ibang color yung in-order ko. Maganda rin nga pala tong nabili kong vacuum bottle dahil nga one hundred percent stainless steel na nga rin siya. At hindi nga lang yan, nag-i-stay nga yung cold niya for twenty-four hours at nag-i-stay naman yung hot niya ng eight hours, o diba? Kaya naman kung gusto nyo matry at bumili din ng gantong vacuum bottle na super mura at affordable, ililink ko na nga lang sa comment section para maka-order na rin kayo. At kung namamahalan nga kayo sa Aqua Plus bottle, abay sign na nga to para bumili din kayo ng gantong vacuum bottle.